Hello mga kasari! Good morning! Hello Kuya Dave! Mag-hi ka naman sa kanila.
Hi! <laughs> Hello mga kasari!
<laughs>
Welcome to Rose and Dave Channel!
Sa Rose and Dave Channel! So ayan mga sisi ko, kumusta kayo? Uy, meron pala akong balita sa inyo mga sisi.
Ano yung balita mo?
Tatanungin ko kayo, safe ba tayo sa ating sari-sari store? Alam nyo ba, kahapon ay nung isang araw, gusto ko sana itong i-vlog na sa inyo, kaya lang na busy ako. Nakita ko kasi ito sa Facebook na, naku, alam nyo mga sisa, sobrang mahal na ng mga bilihin ngayon. Dumarami na yung mga masasamang tao. Alam nyo ba, nakita ko doon na yung tindahan niya kasi open. Tapos, ito dito, good Kuya Dave, alis ka. Yan. Against the light man. Yan.
May bintana.
Oo. Yung ano niya kasi mga sis, yung tindahan niya, ano naman, may grills naman siya. Pero yung part doon na kung doon mismo bibili yung kanilang mga customer ay malaki yung open. So, doon pumasok yung mga masasamang tao. Tumalon lang mga sisi kasi mayroon namang ganito, oh, may ganito naman. Ayan, half, bali half siya. Tapos, sa harapan, malaki lang yung bukas. Yan, malaki yung open. Kaya nakapasok yung masamang mga tao. Yan, tumalon lang mga sisi ko. Siguro, parang ano na Kuya Dave, no? Parang minamanmanan na siguro sila. Kung anong oras, wala masyadong bumibili. Ayan, tinitsyempo nila na
Walang masyadong tao.
wala masyadong mga tao naglalakad.
Okay.
Nakakatakot mga sisi. Bastos pa talaga. Kumuha pa ng isang long neck na tanduay. Nakita ko sana, i-flash ko sa inyo. Iwan ko lang kung pwede pa. Pakita ko dito sa screen yung ano, yung picture. Hindi siya video, picture lang. Kasi kuha yon sa CCTV. Nakakatakot mga sisi. So check natin yung ating tindahan. Alam niyo ba, di ba uso ngayon yung ano, uso ngayon yung ipaayos yung tindahan, di ba, ipa-renovate. Kaya lang, kung ganito close ang tindahan mo, gawin nilang open, i-open nila para yung mga bumibili ay labas-pasok. Pero dito sa akin ha, ayaw ko talaga ng ganyan na tindahan kasi natatakot ako. Alam niyo man sa panahon ngayon. Tapos dati, itong tindahan namin doon banda sa dulo, sa may bigas. Sabi ko kay Kuya Dave nung nagpa-extend, sabi ko sa kanya na i-open ko yung sa may bigasan. Tapos sabi niya, wag daw. Kasi pag open, tapos papasok ako sa loob ng bahay, hindi ko daw maiwan-iwan. Kasi nga, tama ba yung sinabi ko? <laughs> <laughs> Kapag open daw ang tindahan, hindi mo siya basta-bastang maiwan.
Maiwanan.
O, maiwanan kung papasok ka sa loob, na syempre, ano, may kukunin ka, kakain ka, or may gagawin ka, di ba? Hindi mo maiwan-iwan kasi nga open, delikado. So, ginawa na lang namin ni Kuya Dave, ganito, close lahat. Close lahat talaga. Tapos kapag ano, ako lang yung naiiwan dito, ipanglock ko yan lahat, pati yung malaking ano doon, pintuan sa pinakagilid. Ayan, yung pintuan dito sa aming tindahan is apat, dalawang maliliit, tapos meron doon dalawa din na pwedeng makadaan yung tao. Pero always close po doon mga sisi. Kaya mag-ingat talaga tayo sa panahon ngayon mga sis. Ang advantage lang ng tindahan na open is maganda siya tingnan kasi yung mga customer nakakapasok, nakakakuha ng mga item na gusto nila. Pero ang disadvantage lang din na nakakatakot lang kasi nga, 'di ba, sa panahon ngayon. So ayan, dito kasi na part dati mga sisi, gusto ko sana i-open ito dito, tapos dito na part din sa may bigas. Kaya lang ayaw ni Kuya Dave, sabi niya wag daw dapat ganito para safety, may grills yan siya. Meron kaming pintuan dito na malaki, ayan, dito dinadaan yung mga item kapag bumibili kami, pero nakakandado ito. Ayan, always yan na may kandado. Ayan. Pero ngayon, nandiyan naman si Kuya Dave, kaya open yan. Tapos dito na side, ayan, dito rin na side, malaki yung butas. Gusto ko sana gawing ano ito dito, half. Tulad nung nakita natin kanina, half lang yun. Half lang yung ano nila doon sa tindahan, kaya tumalon. Tumalon doon, papasok. Ayan, nakapasok pa rin siya kasi nga kasya yung tao kapag tatalon. Ito dito, wala silang madaanan talaga. Oh. Matibay yung ano, bakal. Ayan, matibay ang bakal. Tapos, meron tayong pinto dito na maliit. Ayan, kasya din ang tao, pero may padlock yan siya dyan. Tapos dito sa harapan, doon kasi sa CCTV na pinakita ko sa inyo, ganito kalaki yung butas ng kanilang tindahan. Ganyan, ito, isang buong ganito talaga o-open yan siya. Ganyan, half lang open, kaya tumalon. Ayan, tumalon pa ganyan, papasok. Kasya-kasya kasi yung tao. Ayan, dito, open ito dito, pero pag pumasok ang tao, ay meron naman akong tubo dyan, pukpukin ko yung ulo niya. <laughs> Tapos, andyan naman si Maki, kulang pa siya kagatin ni Maki. Tapos dito na part, ayan, meron naman, pero ganito lang din kalaki. Ayan. Tapos pag ako lang ang <laughs> gago.
Ito lang kalaki ang butas ng ilong. <laughs>
<laughs> So kaya mga sisi ko, kung ang inyong sari-sari store ay open, maging alerto lang po talaga tayo. Tapos, kailangan maging mapagmatyag kapag may umaaligid-aligid kasi yung iba ay o-observe yan kung meron ba tayong kasama. Kung nag-iisa lang ba tayo. Kasi yung mga taong yan ay pabili yan siya, pabili-bili. Anong tawag yan?
Parang, <laughs> anong tawag yan, Kuya Dave? Kunwari, customer ba na bibili, tapos
Mga ano yan, opportunista.
mga opportunista, mag-o-observe yan kung may kasama ka ba, wala bang tao, doon sila papasok. Kaya ako nga kahit na close yung tindahan namin, alerto pa rin ako. Mabastos pa talaga kasi kinuha yung ano, yung may mga candy pa sa harapan. Lahat, cellphone, pera, kinuha, nagbitbit pa ng maiinom na tanduay, mga palahubog yung mga magnanakaw, mga sisi. Tapos yung isang nakita ko rin, ay yung kanyang tindahan is open, tapos ang kanyang counter ay malapit pa naman sa entrance kasi siguro pag bibili yung mga customer, paglabas, ayan, malapit na sa entrance, diretso na exit na, entrance exit kasi yun. So, madali ka lang maano ng masamang tao kasi nga parang display na display yung area kung saan nangdoon ka, nangdoon yung ano, yung tindera, yung cashier nandoon. So, mabilis lang talaga, nakaalis ka agad. Yan yung mahirap kasi sa mga open na mga tindahan. Ayan, meron nga minsan nakikita ko rin or nababasa, napakaaga niyang gumising, mga 4 gising na siya, tapos open yung tindahan, natulog ulit. Ayan, parang nakatulog siya ba? Pagising niya, wala na yung cellphone at saka pera. Kasi nga, nakapasok yung mga bad na mga tao.
Ha? Ha?
Yan, yun yung ano. Pero ito dito, kahit na magpatulog-tulog ka, lagyan mo lang ng kandado doon sa ano mismo, hindi na makapasok. Tatawag lang sila pag may bilhin. So yan mga sis, ingat po tayo sa panahon ngayon kasi nga sobrang mahal na ng bilihin. At hanggang dito na lang, kami ay may kasabihan na kapag may itinanim, may aanihin. Kapag may sinuksok, may madudukot. Thanks for watching mga sis. See you next vlogs. Bye!